Gusto mo ba ng pagbabago sa buhay mo?
Gusto mo bang ma-achieve ang best life for your family?
Gusto mo bang makamit ang breakthrough na pinakainaasam-asam mo?
Ang video na to ay para sa'yo. Welcome to Project High! Because of our proven and tested online platform, ay nakapag-create na tayo ng more than 500 millionaires and multimillionaires from all walks of life.
Mga OFW na nagkaroon ng malaking savings habang nasa abroad sila. Mga OFW na pangarap makauwi for good sa Pinas at ngayon nakauwi na sila kasama ang family nila, naging milyonaryo at natupad ang mga pangarap sa buhay.
Mga professionals na dito na nila na-realize ang totoong galing at value nila, that they deserve more. And kaya naman ngayon, na-e-experience na nilang kumita ng minimum 100,000 pesos per month na mas malaki pa sa salary nila from their full-time jobs. And finally, na-e-experience na nila ngayon ang totoong freedom.
At maraming mga kabataan na maaga silang namulat that there is a better and faster way on achieving their dreams at hindi na nila kailangang hintayin pang magkadiploma para makapag-payback sa magulang.
And maraming mga negosyante ang ngayon kumikita ng malaki na higit pa sa kinikita nila sa traditional businesses nila.
Alam mo ba, kapatid, gamit-gamit lang ang cellphone na hawak mo ngayon ay pwede mo nang ma-achieve ang result na gaya ng sa kanila. And just by being part of Project High Community, you will have the chance to learn about the proven and tested online system, and you can be the next millionaire of our community. Alam mo ba, by just investing 1 to 2 hours per day, ay kayang-kaya mo na siyang magawa. Ready ka na bang malaman kung paano makapagsimula? We are partnered with Orbis Victus International. And this is your chance to be a pioneer in this new era of digital protection. Backed up with 18 years of excellence, stability, innovation, and changing people's lives. Insured ka na, may lifetime business ka pa!
And to become a member of our community, you just have to avail of this package. And once you avail of this package, you will get all of these benefits. So, sa maliit na halaga, eto lahat ang ibabalik sa'yo. You get a total of 6.5 million worth of insurance coverage na kung saan, as a breadwinner, pwede mong i-insure yung buong family mo. Repat care para sa mga kababayan nating OFWs. You also get your own website, or we call it the Distributor Tracking Center, wherein magkakaroon ka ng sarili mong username and password. This will serve as your online accountant, online secretary, na wherever you are, as long as you have access to the internet, pwedeng-pwede mong i-monitor yung progress ng business mo, including your income up to the last cent. And makukuha mo yung income mo through BDO ATM
and through Bibo Super App.
And isa sa pinaka nagustuhan ko dito is you will get free training na kung saan we will provide you with the scripts, videos, and marketing tools. And tuturuan ka namin on how to maximize your social media accounts like Facebook ads, Reels, My Stories, Messenger, TikTok, Instagram. Plus, we will give you an exclusive access to our webinar training. And bakit mabilis ang pagiging milyonaryo sa community natin? It's because you will have your own mentor or coach na kung saan tuturuan ka ng step by step papaano ka magiging successful sa business natin. Plus, you will get a chance to avail of the free travel incentives na kung saan kumikita ka na, libre pa ang travel mo.
So ngayon, paano ka ba kikita? With the package na inavail mo, you are already entitled to three branches. Now, at Project High, we have this technology na kung saan tao na ang lalapit sa'yo. And all we need to do is to present the business to them, or kailangan mo lang isend yung video na to para mapanood nila. And once they decide to join, automatic kikita ka ng 6,000 pesos. So example, in one day, meron dalawa na nag-avail sa'yo. Automatic, kikita ka agad ng 12,000 pesos. Now, what if in one day, apat ang nag-avail sa'yo? Napanood lang nila tong video na to, naging interesado, nag-avail, automatic, kikita ka ng 24,000 pesos as direct referral bonus. And this income is unlimited. But wait, there's more! We also have the match sales bonus na kung saan every time the system detects that you have one on your right and one on your left, automatic you get paid 1,800 pesos. So to start with, the four people na nag-avail kagaya mo, the system will detect eight matches times 1,800 pesos, that is equivalent to 14,400 pesos matched sales bonus. In addition to the 24,000 pesos direct referral bonus, that is a total of 38,400 pesos sa apat na tao pa lang yan na nag-avail sa'yo. And nandito na tayo sa exciting part. Of course, yung apat na nag-avail sa'yo, gusto din nilang kitain yung kinita mo. Ang gagawin lang natin, tuturuan at tutulungan lang din natin sila with our proven and tested system. Isasend lang din nila yung video na to sa lahat ng mga taong gusto nilang tulungan and sa lahat ng mga nag-house sa kanila. And once meron din nag-avail sa kanila ng four people, automatic kikita din sila ng 38,400 pesos kagaya ng kinita mo. Fair, di ba? Question, ikaw pa ba ang nag-present or nag-send ng video sa mga nag-avail sa kanila? Di ba hindi na? Ang tanong, kikita ka pa rin ba? Yes, of course. Because every time na madidetect ng system that you have matches under your organization, automatic, babayaran ka ng additional 1,800 Ng 1,800 hanggang sa hindi mo namamalayan, lumalaki na pala ng lumalaki yung organization mo, kakasend lang nila ng kakasend ng video na to, dumadami na pala ng dumadami yung nag-a-avail under your organization. And doon ka na babayaran ng 1,800, 1,800, 1,800, 1,800, napakadaming 1,800, unlimited 1,800, and doon mo na makukuha yung mga pinapangarap mo.
Our company created more than 25,000 millionaires and multimillionaires for the past 18 years and counting. Nakapag-branch out na din po tayo sa napakaraming bansa like Hong Kong, Singapore, UAE, Europe, and Africa. At magbubukas pa tayo sa napakaraming bansa sa mga susunod na taon.
At ngayon, napanood mo na ang video na to.
And finally, nahanap mo na ang opportunity na makakapagpabago ng buhay mo.
At ang community na makakatulong sa'yo.
Kaya if you believe that you're like us, mapangarap,
malakas ang loob,
gusto mabigay ang magandang buhay para sa pamilya,
willing makipagtulungan at tumulong sa kapwa,
then we welcome you to Project High Family. Naniniwala kami na isa sa pinakamagandang story ang maririnig at mapapanood namin ay ang success story mo.
At ang success story na yan nakadepende sa desisyon na gagawin mo ngayon.
Welcome to Project High. Welcome home.